Galing mo naman kumanta.
Salamat po, Kuya Will.
Ilang taon ka na? eleven years old.
Opo, eleven years old po.
Saka iba yung kulay mo ah. Mukhang imported ka. Di ba? Mestiza. Ang iyong father ay, ano?
Isa pong German po.
Ang father mo, German. Ang nanay mo,
Opo, Kuya Will. Ah, Filipino po.
Pilipino.
Opo.
Okay. Tapos ilan kayo magkakapatid?
Ah, walo.
Walo kayo.
Opo.
Sa papa mo at sa mama mo?
Hindi po, yung, yung iba, yung lima ko pong kapatid, iba po yung tatay.
Yung tatlo, kayo magkakapatid.
Kami po sa German.
Ah, German ang father mo.
Opo.
Okay, ah, uh, kilala mo ba yung father mo?
Hindi ko po kilala.
Isa pangalan.
Ah, Christian Stuckley po.
Ha?
Stuckley.
Stuckley.
Opo.
Ah, German siya.
Opo.
May kilala mo ba yung mukha niya? Hindi mo pa siya nakausap kahit minsan.
Hindi. Hindi po.
Ah, ang mama mo nasaan?
Ah, nakakulong po.
Ah, nakakulong.
Opo.
O, sino nag-aalaga sa inyo?
Yung tita ko po, nag-aalaga po sa amin.
Eh, walo kayo. Paano kayong susuportahan? Wala ang nanay nyo.
Kapag meron po akong ganitong sinasalihan, yung iba ko pong kapatid na sa tatay po nila, binibilang ko po sila ng grocery. Tapos yung mga nakababata ko pong kapatid, binibilang ko po ng gatas at saka diaper.
Okay. Ah, if you don't mind, bakit nakakulong ang iyong mama?
Ah, dahil po sa drugs po.
Dinadalaw mo ba si mama mo?
Opo, kapag may, may pera po ako pag sa mga, pag sa mga kasal po at saka po sa mga birthday po.
So, so yun ang ikinabubuhay mo, yung pagkanta mo sa kasal, sa pamilyang birthday.
Opo.
Bakit ka sumali sa The Will to Win?
Ah, para po sa mga kapatid ko at saka po para maipabahagi po yung talento ko at ma-inspire po yung ibang bata na gumaya sa akin.
Meron ka bang message sa mama mo? Baka mapapanood ka. Ano gusto mo sabihin sa mama mo?
Ama, kung nanonood ka man, sana magbago ka na. Sana wag mo na ulitin yung ginawa mo sa amin. Sana wag mo na ipagpalit sa asawa mo. At saka sana, yung mga kinikita mo sa trabaho, binibili mo na ng gatas ng kapatid ko.